Ng aming kanyang dakilang aral at pagkapahayag at tagapagligtas namin si Jesucristo.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoon Jesucristo, sinabi sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pagkakasala, pagkalooban kami ng kapayapaan, pagkakaisa sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod ang lahat.
Mga kapatid, narito si Jesus, ang ating Panginoon, na nagsakripisyo, nagbigay ng kanyang sarili para sa ating kaligtasan. Mapalad tayong lahat na tinatawag sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo.
Ano? Apa.
Kandila, ma'am. Pamilya pa, salamat. Kandila po, pamilya pa, salamat. Kandila, ma'am. Pamilya pa, salamat, ma'am. Kay Nina.
Kandila po.
Kandila, pamilya pa, salamat.
Kandila po, Kandila po. Kandila po. Ay, kandila po.
Kandila,
Hello, pasok tayo sa simbahan.
Kandila, te, pamilya pa, salamat.
Kandila. Kandila po. Kandila po.
Panawagan, mga kadeboto, mabibili pa rin po sa ating Parish Finance Office ang Nazareno Images, Nazareno Medallion, at ang Nazar- Nazareno Novena and Prayer Booklet in English or Tagalog. Mga paalala sa mga nagsisimba, pagkatapos ng mga misa, ang pagwiwisik po ng banal na tubig ay magaganap sa labas ng ating simbahan. Pinakiusapan ng lahat na ang tanging labasan o exit ay sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang. Iwasan po natin ang magpunuan. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo ang lahat.
Manalangin tayo. Panginoong Jesucristo, kami nagsalo-salo sa banal na pakikinabang ay nakikiusap sa iyo na ang mga nasagip ng kahoy na krus ay nagbibigay buhay ay iyong ihatid sa pagkabuhay sa kaluwalhatian, sapagkat ikaw ang Panginoon magpasawalang hanggan.
Amen.
Bago po ibigay ang pagbabasbas, nais ko lang pong pasalamatan ang mga kasama natin naglingkod dito, ang ating choir, mga estudyante ko po sa mga iba't ibang eskwelahan dito sa Maynila, mula sa Jaime Cardinal Sin, Punta Santa Ana, mula sa Our Lady of Fatima, dito po sa may Bacoor, sa Sacred Heart of Jesus, Santa Mesa, sa Holy Trinity po, balik-balik, at siyempre sa ating eskwelahan dito sa Quiapo, ang The Nazarene Catholic School po, ay kasama ko po ang ating mga teachers, ang ating mga administrators, kaya palakpakan po natin sila.
Bobo mo eh. Sabi mo hindi hinahanap si Mami.
Proud po ako, ang mga estudyante ko po, ang mga choir namin ngayon. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ah, huwag ka magalit.
Mahal na Poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa katauhan. Pakinggan mo ang kahilingan, lalo na para sa mga nangangailangan ng iyong tulong at awa. Makamtan nawa namin ang iyong kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din niyo po itong mga imahen dasalan upang lalo kaming manalangin at magtiwala. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway lalo kaming maging mapaglingkod, masunod at tapat sa iyo na aming maluwalhating Panginoon, magpasawalang.
Amen.
At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Amen.
Humayo kayo, taglay ang kapayapaan ng Panginoong Jesus Nazareno.
Salamat sa Diyos.
Viva Padre Jesus Nazareno!
Viva!
Kandila, ma'am. Pamilya pa. Salamat. Dito na kayo, ma'am. Pasalamat, ma'am. Pamilya.